Okay, tayo naman banda kanyang kabito. Ne, dadamura kayo kay yero, kay kain na, oh. Panaw pa, baba ka pa, nung yung magyugan. Dada, apa kayo sa ano, sa gitna. Sabi mo, damo sa kay kain. Ayan, nandito na tayo sa Barangay San Mateo, dito po kay Manik. Ayan, itutuloy na natin yung ating ginagawa nating bubong sa kanya mga
Eh, was ka beli dari tangkai ke gini. Eh,
Ang wala pa may lang water niya.
katrabaho dahil ayan, hindi pa tayo na di ba natin siya natapos nung nakaraan, no, dahil yun nga, bumagyo nung nakaraang linggo,
Mga dabog dapat pa. Mga ganyan kaya dapat.
Ang motor na ito yung nasira na eh.
kaya hindi po tayo nakabalik mga katrabaho.
Hindi ko niya nasira.
Bali, ngayon pa lang natin siya uli gagawin.
Eh, nga lang itang pala, motor company.
Ayan, maglalagay na po tayo ng ano ngayon, ng pinaka-sinepa niya
Hmm. Kaya mas makatulong masalesa.
Ano ba tayo, maglakad ka, kawya kaya katalipas.
sa kabilaan po mga katrabaho, no?
Dak malimbak na malak penyakit.
Okay? Ayan, maglalagay muna tayo ng tubular, ay ng sinepa
Yung mga lipat bangka.
Hindi na sa gilid.
sa ano, kabila
Nakapal.
Kapal na eh.
para maikabit na natin yung ating ano, gutter.
Halatang
Unahin na natin yung pinakasinepa niya mga katrabaho dito sa may
Paano na daan na
yung sira ng dalan.
side. Okay.
May kadala, para magpapuri mo.
Yung dapat talaga ang pakain niya.
Ayan na yung yero. O tara.
Hindi eh.
Umpisa na tayo mga katrabaho.
Dapat mo ito.
Ayan ang kasama pa rin. Si Boss Berlon. Ayan yung mga gamit natin. May dala tayo.
Ano na ito?
Mga... O, kape ka muna bago tayo magsimula. Habang nagkakape ka ay
Ito ang bahay sa banda. Hindi mo nagamit to.
ano tayo.
Hmm.
Ay, doon ko kitang barkada ko.
Ayan mga katrabaho, nakapagkabit na tayo ng sinepa. Ayan, bali pinapa-spot na natin or pina-full weld na natin dun sa may ano niya, sa kilo. Ito kasing ginawa nilang bahay, uh, ano, uh, pinaka-structural niya ay wala sa ano, wala sa eskwela, kaya medyo kandahirap kaming mahabol mga katrabaho sa bubong. Siyempre kung wala na siya sa ayos, kahit na libre lang siya na ginagawa natin, eh kailangan eh ayusin pa rin natin siya mga katrabaho. Na? Nain muna natin yung sa harap para maano. Na.
Nang gatang.
Okay mga katrabaho, yan, almusal muna tayo. Ano ulam natin ngayon ay itlog na pinirito tsaka tuyo. Tsaka kamatis yung sausawan natin. Tapos ito yung kanin, no? Napakarami. Mga katrabaho.
Wala yung bagya ito.
Ayan, nakagawa na!
Iswala niya mag.
Hmm, ayan, nagawan ko na po yung pinakasinepa niya dito sa side. Ayan, nakuha naman ng konti ng eskwela rito. Kaya pala kanina pagdating ko parang wala sa eskwela ka ako. Ngayon, medyo nasa eskwela na siya ng konti. Wow. Hindi na siya halata ngayon. Kanina, ano ko eh, napansin ko parang wala nga sa eskwela ka ako. Yan. Tara, kain muna po tayo mga katrabaho.
Okay, mga katrabaho, yan, magsisimula muli tayo. Ayan. Mainit na naman yung panahon ngayon mga katrabaho para matapos natin kagad. Ayan.
Kita na dati kami yung ginawa ko ng wala eh.
Ha?
Wala akong kaya tanda. Ko tayo lang tanda kaya kami.
Hmm, happy. Ano na?
Ko tayo man tawag kaya kami kini. Kaya tanggat ko di pa mo kini, kini meto.
Bye. Oh.
Kaya kaya ito, ito kaya, tulad ng
Uy, tap kang kay.
pader.
Kitang kaba na ito, kung namin kaba na, nanya kaba ito.
Oo, oh,
Uy, tayo.
ito ba saksak ko sa lese.
No, yung nasa yung metro natin. Sa baba.
Ha?
Sa baba yung metro.
Ah, libre yung bayad ko ha.
Ayun mga katrabaho, bali habang nagkakabit sila ng mga sinepa natin, ayan uh, tayo naman ay magkakanto naman tayo ng ating gutter mga katrabaho, yung flashing pala, no? Yung pinakapantakip niya rito sa side mga katrabaho. Ito, medyo ano to kasi twenty-four cut, kaya medyo malaki siya mga katrabaho. Okay, medyo mataas naman to, okay lang naman siya na medyo malaki yung gutter, no? Mas maganda sana, liit lang na ano, maliit lang yung gutter na napagawa. Kahit eighteen cut lang siya, pwede naman, no?
Tama kaya bigay niya.
Ayan, bali, ano muna natin siya.
Tal!
Ah! <clears throat> Mamaya ko na lang ho ipapakita mga katrabaho pag nakat na natin siya. Ngayon, ilalagyan, uh, guguhitan natin muna siya para yun po yung magiging guide natin doon sa paggugupit. Basta, halimbawa, pag nalilay-out po kayo dito, uh, guhitan nyo lang para may guide po kayo para yun po yung magiging ano natin pag nagkakat na tayo sa gutter or flashing, no? Kung gusto, ano lang, madali lang naman yung matuto sa ganito. Ako, nung nag-umpisa po ako, wala naman po nagturo sa akin, kumbaga Ano ko lang siya, pinag-aralan ko lang siya mag-isa. Ako lang nag-isa, walang nagturo sa akin kung paano siya ikakat, no? Kaya lang bago ko siya natapos, siguro yung isang buong liso na eight feet, halos nangalahati siya bago ko siya nakuha yung pinaka su-, tamang eskwala niya mga katrabaho, yung, o yung pagkakanto, no? Ayun, uh, sayang man yung kalahati, at least yung pagod ko at uh, inubos kong konting oras or panahon na maghapon, na sulit naman. Hanggang ngayon ay nag-, nagamit ko na siya dahil sa pagtsatsaga ko sa pagtatabas ng mga gutter, mga katrabaho. Okay, umpisa na natin. Ayan mga katrabaho, ito. <clears throat> Bali, nalagyan na natin siya ng guhit. Ayan o. Yan po yung magiging, ano, yan ang susundin natin, no. Bali, dyan po tayo magkakat niyan mga katrabaho. Yung nakikita nyo guhit na ginamitan siya ng lapis mga katrabaho. Ayan. Kakat na natin siya. Ayan, tapos nakapaglagay na rin tayo ng sinepa. Ayan o, ganda naman. Diretso naman yung ating sinepa rito mga katrabaho. Hmm. Diretso, tuwid na daan mga katrabaho. Pa- parang patas siya pambagya eh. Eh, taas pa ng konti. Ala, ala tayong bar level. Kumbaga ano lang yan. Pa sipat-sipat lang o silip-silip lang tayo mga katrabaho. Kinukuha na lang natin sa mata sa mata, no, yung ating pagle-level. Masyadong mataas naman. Kaya mo pala lang. Ang kaya mo.
Baka niyan.
Wow, pa kanya pababa. Yun. Yun. Makapaka na.
Mga pa kami nga.
Diyan kanya, makapaka na kanya. Kanya, migtalakad diyan kanya. Nanti kasi makanya niya, oh. Pato, uh, mga redya katakang kay.
Ang Engineer Manik.
Oh, chuya pa mo kang babo.
Mas marikwenta po ang panibayang kontrata.
Hmm, pati, ito naman ikwa kayo. Ayan si Boss Manik. Kaya ka-eskwalado na pa mo yung uh, sintado. At hanggang kahit sa bubong lang, magbaba, uh, medyo makabawi siya. Medyo nasa ano, eskwala. Okay. Eh, dugtong ko na yung gutter.
Di pa nakamba.
Ano? Ano mo? Kasi pag-video. Wala nang bagya. Ano? Yung kaya, bagya bagya. Yung kaya, dali na. Bagya pa. Yung kaya. Ayan. Yung kaya, ganito. Yung kaya. Yung kaya, laki. Ay, parang manik.
Hindi, ganyan lang. Yan. Ano, diretso na. Lagi. Yan, yan. Hindi na ba yan? Hindi na ba yan? Ano ba yan? Hindi mo. Oh, kanya yan, kanya yan. Yan. Oh, sino ba yan? Ano ba yan? Yan, yan, yan. Yan, yan. Yan, para mani. Sige.
Ay, mga katrabaho, ayan, nalagyan na natin ng ano, gutter. Huh? Ayun, oh. Ang kulay pala ng yero natin ay, ay kulay green. Mamaya maglalagay na tayo ng ano rito, ng yero. Medyo mainit na, hindi na natin kakayanin sa taas dahil ayan, gawa nung na, ano pa rin tayo, nahihirapan pa rin tayo umihi mga katrabaho. Kahit na yung ano, pag umihi tayo halos tagal-tagal kasi paano-ano lang yung ihi natin yan, lalo na sa mainit yan eh. Sigurado do, mag uh, ano na naman ako, tutugo na naman yung ano ko, ihi niyan mga katrabaho. Ayan, nakapaglagay na rin tayo ng gutter, no?
Ah, okay naman yung ano niya, gutter. Napakaganda naman tingnan. Malinis.
Lalo na kung nasa bundok kami.
Na.
Pare, doon na hangin-hangin eh.
Okay, kain muna raw tayo.
Apa mabuta siguro po ta, wala wala.
Sabi ni Boss Manik, pahinga muna. Sarap niya, sana meron tayong matulugan na malamig.
No me.
Ayan, ulam natin ay bangus, sinigang na santol.
Ano?
Ayan, oh.
Sinigang sa santol, labangos.
Uh-huh.
Tete ne.
Hindi, patay na.
Tapos kanin.
Ang init naman, grabe.
Ito pala luklukan kaya, nadala ni Bo.
Kaya pala mainit dito, oh.
Luklukan.
Malilo, ay, kalsada.
Nakasinag pala yung araw.
Pwede rin.
<laughs>
Lalabas.
Tirik na tirik yung araw pala rito sa ilalim ng ano, puno. Hmm, hmm.
Sa labas, pwede.
Iniliwanag.
Ayun, nagiging. Kami sana ko nagbabayad. Tapos yung
Hmm. Kain na, yung mga guys. Kain na.
Tara, kain na po tayo. Ha, napasarap kumain dito sa ilalim ng puno ng mangga. Masahirap talagang magpahinga, no? Ayan, mamaya eh maaga tayo para maaga rin tayo makauwi. Oy, tambare na, malakbagya pa, na?
Ano Cruz? Petrus.
Wasag, abo.
Kaya na tayo na.
Dusugya pa ka rin, mga ko pa metong.
Kanya pa.
Wa man yung pake po.
Amo, baka din kita rin.
Eh, napakainit po ng yero mga katrabaho kasi mainit po yung panahon. Sobrang tirik ng araw ngayon. Oras natin ay alauna twenty ng hapon. Kaya lang talagang napakainit ng yero.
Hindi ko kaya.
Kenny na kabit brother. Kaya ni pamikito.
Okay.
Kenny, danggo iya pa metong Kenny.
Ah, dalawa yung kaya rin.
Wa, manyang patama ngaya lu. Katatintantal pa kang po to. Okay, tayo naman banda kanyang kabito. Net, dadamura kayo kayong yero, kayong kain na, oh. Panaw pa, baba ka pa, nung yung magyugan.
Diba?
Dada, apa kayo sa ano, sa gitna. Sabi mo, damo sa kayong kain. Trabaho yan, mga giyero na tayo para ano na, dahil mainit, no? Okay. Eh.
Ya.
Lalagay na rin namin. Kaya na, ito.
Ayan.
Eh, kaya na.
Di, yan.
Ay, patakpan kayo kang.
Alige.
Imeto, yeah, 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 yeah.
Ay, metong ne.
Kasi mama ko.
Eh.
Mama ko, kunan niya kayo.
Mama ko.
Ano yan?
Mama ko na to.
Ginawa ko eh.
<laughs>
Ano yung pamag-artista ako?
Eh?
Ito. Wala mas swerte yung pamag-artista ako.
Libre pa kanina mo. Yan, may ako pareho.
Mga katrabaho, naglalagay po tayo ng ano, kahit na sa sobrang init, no? Lagyan natin siya ng pinaka-brace, no? Hmm. No? Para magandang tignan, mga katrabaho.
Tapos pala dito lang. Kanya pa mo. Oo. Ay, na. Isa lang.
Ayan, napakainit. Oras po natin ay two thirty na. Pag-aalas tres, ay two forty. Pag-aalas tres na mga katrabaho, pero sobrang init pa rin, no? Sobrang sobrang init, talagang nakaka ano, tuyo. Itong ganitong init ay nakaka-stroke po yan mga katrabaho. Okay, trabaho muna tayo. Ayan mga katrabaho, pinawalisin natin yung, eh, pinapawalis natin yung pinagputulan para hindi po magkalawang sa bubong mga katrabaho yung pinaka usot niya, no? Ano masasabi mo sa bubong mo, Manik?
Ah, pero maganda na to, maganda.
Maganda.
Tapos na.
Ano bang sasabihin mo ba? Ha?
Siyempre, ano, ubra na, para makatulog.
Ah, makatulog. Ah, wala ka ba sasabihin kay katrabaho, kay bossing?
Siyempre, siyempre okay yung trabaho ni boss.
Kay boss, na? Oh. Okay lang, yun lang. Napakatipid naman ng mensahe ni ano ni mamaya interview natin siya, no. Ito po yung si Laila dahil napabubong na rin yung sa kanyang pinapangarap na dream house niya mga katrabaho. Ayan, uh, paunti-unti natin gagawin dahil uh, tutulong po tayo sa kanya. Ayan, yung bubong ho nito libre, tsaka yung labor libre na rin, no. Tapos ayan, nagpatulong lang po ako kay Boss Berlon. Ayan, nag-aabot sila ng flashing. Alagyan natin. Hindi pa natin naikabit yung flashing. Ayan, o, oh, nabubungan na natin. Kaya lang yun, papaano nyo muna, ha? Paasintada natin para mailagay ko yung wall capping naman sa, ano, sa susunod. Lang, hindi natin kayang tapusin dahil yung bato ko medyo ano talaga masama, tsaka sobrang init.
Masama ng pakiramdam ni boss.
Kaya kaya hindi ko na nakayan. Oh. Magkatapag, tabi naman kayo, parang hindi kayo.
Ay, kamay kami. <laughs>
Oh. Ano ba ang masasabi nyo sa bubong ninyo ngayon? Ayan, medyo unti-unti natatapos na.
Ito, maganda na. Gawa ni boss.
Oh.
Mm, malapit na rin kami makakalipat.
O, kailan lang ako tapos, siyempre, oh, ayan, oh, salamat kay, oh.
Salamat kay boss. Salamat sa o ano, katrabaho.
Oh, huwag niyo na akong tawagin boss, ano na lang, oh. Katrabaho na lang, sige. Oh, ayan, oh, para Nahihiya sila, wala daw sila masyadong ano, nahihiya daw si Laila.
Di sila sa
Oh, di sanay sa harap ng ano, camera. O, si Manic, oh, ano, Nick, okay ba yung ginawa namin ni Boss Berlon?
Okay naman, boss.
Okay naman, oh, ba? Ibig sabihin, di pa talaga okay, no?
Oo.
May naman pa.
Hindi, okay naman. Siyempre, maganda naman.
Ah, maganda naman. Oh, yan, maganda naman daw, sabi ni Boss.
Makakita na.
Kaya lang medyo nahirapan tayo dahil gawa nung wala sa eskwela kasi yung layout. Kaya doon tayo nag, uh, nahirapan, umabon mga katrabaho.
Oo, hindi.
Ayan, kung kahit pa paano, na, na rin naman natin, no? At least, ayan, nabubungan na natin. Ayan, yung pong ginawa natin na yan ay libre po sa kanila dahil sila yung mga nagtatrabaho sa bukid.
Ah.
Uh, bali sila ay ano sila, porsyentuhan sila sa ating bukid sa trabaho natin, no? Kaya ayan, mag-asawa po sila, magkatuwang sila dito sa doon sa bukid natin. Uh, kahit pa paano nakakatulong din ako sa kanila, nakakatulong din sila sa akin. Sa konting ano lang eh nakakapagbigay po tayo ng konting tulong sa kanila. Ayan, sa ganitong paraan, ayan ay pangako ko sa kanila na gagawin ko yung bubong nila, tapos ililibre ko yung yero nila. Uh, walang bayad. Ayan, una-una yan, walang bayad na ginawa namin. Una-una yan, nagpapasalamat din ako kay kay Berlon.
Sige, salamat.
Eh, pa, pasalamat kayo kay ano, kay Berlon. Ayan, oh. Una-una yan, kasama natin niya sa ano, sa trabaho. Nakiusap ako sa kanya na tulungan niya ako kahit na ayan, kahit na tirik na tirik yung araw, talagang todo paspas pa rin siya sa taas mga katrabaho, yung pag pagpapako sa yero mga
Kaya kasama namin kamo.
Eh, masarap naman sa pakiramdam pag nakakatulong ka kapwa.
katrabaho. Oh, masarap naman yan. Ah, ano ba sa paki ah?
Sarap naman sa pakiramdam pag nakakatulong sa kapwa.
Oh, ate, ayun, masarap daw sa pakiramdam. Uy! Ah, dahil daw nakakatulong daw sila, mga uh, nakakatulong siya mga katrabaho. Okay, uh, tanggan dyan at magandang hapon po muli sa inyo. Ito po ang may-ari si Doña Laila at si Don Manny, mga katrabaho. At magandang hapon po sa inyo.
Kasi may bubungan na.
Uh, ingat po tayong palagi mga katrabaho.